Oh, isang linggo na lang po tayo sa mga hindi pa nag nag send ng mga entry nyo sa sing, sa edit singing contest ng
Good evening. Hmm.
ng group natin, yung kantang Pangpasko.
Mm, editing.
Ay kung sino hindi nakapag-edit yan, hindi po kayo makapanalo. At yung nag-i-edit, congrats sa mga nakasend, nakaposting na.
Hmm.
Congrats. O baka pag walang magpo-posting, ay talaga si Maris na mananalo. Si Maris ang magwawagi.
Kaya nga.
<laughs>
<laughs> Siya na nga ang panalo 'no, 'di ba, mamu?
Kung sino mang hindi nakapag, nakapag-send, meron po kaming ipararapol by pangalan po sa mga active member.
Mm, pa-raffle natin yung sa YouTube.
Yung active member po ang aming kukunin sa mahilig mag yung sa raffle namin sa comment, sa views, sa comment, sa views sa YouTube.
Comments, like, share.
Congrats po sa inyong lahat. Maraming salamat at Merry Christmas and Happy New Year.
Merry Christmas. Hmm.
Naway makapag-send kayo bago magtapos ang nitong linggo. Para naman may meron kayong makukuhang pera kahit papano. Hindi pagod po yan. Madali lang. May wifi ni Madam, walang problema yan.
Mhm.
<laughs> Diretso na kayo.
<laughs> Kaya nga.
Pagtiyagaan niyo lang kaysa mangutang kayo.
Kaya nga.
Congrats, good luck sa lahat ng sumali at sa lahat ng active. Congrats din sa pagpatuloy ng active. Share and invite, invite member, more members, more blessings to come for us.
Thank you, mamu.
Hmm?
Thank you, mamu, at, ah, pinaanuhan mo akong videohin kita dito sa ating ano, announcement. Tapos sa susunod, ibigay ko sa'yo yung mga names ng mga nakapag-subscribes doon para meron tayong aano na bunutan 'no, sa Pasko. Kung hindi man sila sumali at least merong mabubunot tayo, 'di ba?
Maganda. Tama.
Paalala na lang po. Hanggang December fifteen na lang po yung sending ng mga nag-edit ng music with hats 'no, mamu? For Christmas.
Hmm.
Ano ba 'yan? Sana may mga sana meron pang humabol, meron pang one week 'no, one week. May one week pa sila, eh.
Oh, meron.
Mm. Thank you. And good luck.